Saglit, saglit, saglit.
Medieval, después en el segundo piso está la época, eh, la parte de la inmigración, eh, que te cuenta, podés buscar en qué año salió su familia, en qué barco, y ahí buscar un poco sus orígenes.
Submarine guys. Kita mo yung submarine guys.
Sí, muy interesante. Sí, y luego está este submarino que se usó durante la
Wow. Dito kami guys sa Genoa, Italy.
eh, que también
Guys, dito kami sa Genoa, Italy. Yan, museum na sa likod. Tapos, yun guys, may submarine sila dito. Yan. Agala kami ng Genoa, Italy. Yan. Ang ganda guys ng view. Yan, yung museum nila. Wow. Wow. Buongiorno, Italia. Guys.
Siguro hindi na.
Hindi na, ikain natin yan. Guys, submarine nila guys. Ginawang museum. Ito yung submarine na ginawang museum nila guys. Yan. Mahal man guys. nineteen euro. Hindi kami nakapasok dyan sa submarine. Ginawa lang museum guys. Medyo kulang sa budget. <laughs> Next time na lang. nineteen euro daw ang nineteen euro ang entrance sa ano, sa submarine na yan. Yan. Ginawa nila museum yung ano, yung submarine guys. Wow. Pasok sana kami kaya lang. Sa sunod na lang siguro. Mm. Wow. Ayan guys. Pasok sana kami. Ganda next time siguro. Mabudgetan namin tong gala namin dito. Ito yung Genoa, Genoa, Italy guys. Ayan, may mga bar na sila dito.
Ano ito?
Ito yung ano ng submarine guys. Kaya ginawa nilang museum guys sa submarine.
That's that's vertigo.
Wow. Ang ganda guys. Pwede kayo pumunta dito. Yan. Maganda talaga mamasyal dito guys. Swerte lang. Swerte lang na biyahe namin to dito. Sakay lang ng train yan ng submarine. Kuha na submarine guys. Dito. Oh, museum. Sayang nga lang at hindi kami nakapasok sa loob. Yan. Yan, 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 yan. Next time, budget na namin yan. <laughs> Papasok kami dyan sa loob. Makikita namin kung anong itsura dyan. See you guys. Maraming salamat sa panonood. Ingat.